Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 18, 2024 at sa oras na 7:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa EDSA, northbound. At ito na yung isa sa mga nirereklamo ng mga commuters na kung saan dito mismo sa Sanayan, dito sila nag-aantay ng mga pasahero. Yung mga inabutan ng mga tawag dito, motorsiklo. Ang likod nito, Trinoma. Natikitan yung mga naabutan mga motorsiklo dito. Dahil nga pag nagkumpul-kumpul sila dito na nag-aabang, ay magkukos ng traffic. Itong SOG Strike Force, araw-araw ay nahahati lagi sa tatlo. Ito nga ang IP na laging natin nasasamahan or illegal parking and sidewalk clearing. Yung isa naman, yung QRT or Quick Response Team. Tapos yung ACO or Anti-Colorum. Ngayon, ang ginagawa natin ay ito. Nililinis lang itong mga drop-off area, mga bus row. At habang rush hour. At dire-diretso ito. Yun nga yung tinatawag na Quick Response Team. Ang Quick Response Team, kasama na yon araw-araw doon sa may Commonwealth. Lagi sila doon. Maghapon hanggang gabi. O, katulad nito, dito nga talaga sila mag-aabang. Kasi nga, ay pagbaba ng mga pasahero dyan sa MRT, masasalo na nila sa kabila ng, ayan, ang laki-laki ng sign. O, katulad nito, oh, kanto yan. Minsan, diyan naaabutan ng team at pinagtitikitan yung mga nag-aantay dyan. Pero ngayon wala na. Dahil nga hindi lang natin nakikita yung quick response team na umiikot araw-araw.
Nung una natin pinasadahan ito, ang daming natikita mga jeep, lalo na dito. At saka dyan sa mga ilalim ng footbridge or station ng MRT3. Oh, ito, hindi rin mawawala minsan-minsan talaga ito mga jeepneys. Kaya laging tinututukan. So papasadaan natin itong kahabaan ng EDSA hanggang Monumento. Tapos mag-U-turn. Going south naman. Oh, di ba? Tuloy-tuloy lang yung mga bike dahil wala nga naka illegal parking dito or nag-aantay ng mga jeep na nag-aantay ng pasahero. Oh, ito, yung dalawang taxi nag-aabang talaga ng pasahero dito galing sa station. Oh, sa kabila ng laki-laki niyan. Matitikitan na ito. Pwede naman nilang ipasok dito ng konti.
Kami, nag-operation kami rito. Naka-illegal parking, loading and loading. Dumating kami rito, wala yung driver. Nasa maling paradahan ka. Unang-una, mali na yon.
Okay.
So, ganun po yon.
Okay.
So, tinitikitan ko, ayan na yung plaka.
Okay.
Ngayon, hiningi ko lisensya.
Okay.
Lisensya talagang, ganun naman talaga. Kukunin, issue ng ticket. Yung sasabihin nyo, sandali.
Pwede ako naman.
Ngayon sasabihin mo, hindi mo bibigay, patayin na lang ako.
Okay.
Hindi yun ang usapan, sir.
Ako naman, pwede naman.
O, sige po.
Sir, isa akong senior citizen na.
Opo.
Gutom na po ako.
Opo.
Bumili lang po ako ng pagkain ko po. Ito po pagkain ko.
O, nakita ko po yun.
Ano?
Nakita ko, nakita. Sige po, sige po.
O, ngayon, pagkabili na ako, hindi naman ako actually dito pumaparada. Bumili na po dahil sa senior citizen na po ako, gutom ako.
Sige lang. Sige po.
Ngayon, ito.
Okay lang, sige.
Sir, ako malapit nang mamatay, senior citizen.
Sige.
Napilitan ako maghanap buhay sapagkat wala akong makain.
Opo.
Ngayon, kung pilitin mo akong, kukunin mo yung lisensya ko, sir, ako'y nakikiusap. Kaya nga ako humingi pasensya sa iyo sapagkat nasa isip mo na mali nga po ako.
Hindi ho nasa isip.
Mali po ba ang bumili ng pagkain para sa akin, senyor? Kaya nga ako napilitan maghanap buhay para Makakain po ako. Ngayon, titikitan mo ako na ngayon. Lalo akong mamamatay dyan sa hirap. Ngayon, kung gusto mo akong pahirapan, sir, ay sabihin ko sa'yo, please, barilin mo na ako para matapos ang paghihirap ko.
Okay, ganito na ako.
Yun na, yun na.
Okay, o sir, ganito na yon.
Kung hingin mo sa akin lisensya, no, barilin mo ako ngayon.
Okay, po. Pwede na po ako uli.
Yun lang po. O, sige po, sir.
Ang sinasabi ko ho, yung sinasabi nyo, hindi po bawal kumain.
Okay. Opo, opo.
Ang inuhuli kayo dahil sa maling parada.
Opo, opo.
Pwede kayong kumain, siguraduhin nyo lang ang sasakyan nyo nasa magandang... Sandali lang po ako na po.
Kaya nga, sige.
Na ang sasakyan nyo nasa magandang paradahan.
Opo.
Yun po ang trabaho namin. Hindi namin yung personal nyo.
Opo. Salamat po. Salamat.
Ngayon, hindi mo ibibigay lisensya, hindi ako makikipag-contest sa iyo.
Salamat.
Pero itutuloy ko yung ticket ko.
Salamat.
Ha, sir?
Salamat po, sir. Wala salamat.
Trabaho po namin yon.
Correct, correct.
Pag mali ang huli ko, pwede nyo ko i-contest.
Salamat.
Pero hintayin mo matapos ang ticket ko, ibibigay ko sa iyo.
Salamat po. Salamat po.
Ha? Karapatan mo yon.
Salamat po.
Yung sinasabi nyo, hindi ako makikipag-contest sa inyo.
Salamat po. Salamat po.
Karapatan mo yon.
Salamat.
Ha?
Basta ang sa akin po, bilang tao po, nakikiusap ako.
Hintayin mo ako. Titikitan kita.
Dahil tayo po, may puso rin po tayo para sa kapwa natin. Ako po, sinasabi ko naman po sa iyo, kaya nga po ako humingi ng pasensya dahil alam kong may mali po ako bilang senior citizen. Humingi ako sa iyo ng patawad dahil alam ko po, dahil kung wala, alam kong wala akong pagkakamali, hindi ako hingi sa iyo ng pasensya at hindi ako hingi sa iyo ng tawad.
Oh, kaya nga.
Bilang senior citizen, humingi ako sa iyo ng pasensya.
Kaya nga.
Kaya dahil nga may mali, nagugutom ka lang kasi po kasi ako. Bumili lang po ako ng pagkain. Kung hindi mo man ma-accept yan, hindi mo matatanggap yan, wala po ako magawa. Ngayon, kung gusto mo akong tikitan, tikitan, kagaya ng tikitan mo ko, ibig sabihin, pahirap ng husto lalo sa amin yan.
Tinikita ko na talaga, sir. Hindi, ganito yun.
Ngayon, gusto mo na akong patayin para hindi mabuhay, kaya ako naghanap buhay, para mabuhay ako, patayin mo na ako, may baril ka, barilin mo ako, para matapos ng paghihirap ko.
Wala ka po, sir. Hindi natin yung trabaho yan. Hindi ganon. Hindi ganon ang trabaho, sir.
Para matapos ang paghihirap ko.
Hindi ganon.
Para matapos. Ano ba ang punto? Ano ba ang punto?
Hindi ganon ang trabaho ko. Ang trabaho namin, itikita yung mali sa parada.
Correct. Kaya nga po, ang trabaho nyo kasama na rin yon bilang tao, yung marunong magpapasensya, marunong magbigay ng puso, puso, puso sa puso, marunong magbigay pangunawa bilang tao.
Tama po yun. Tama po yun. Tama po yun.
Kaya nga dapat ang batas iniintindi natin.
Opo.
Patupad natin. Ngayon, lahat naman, sir, lahat ng batas may excuses. May excuses, sir. Lahat ng batas na pinapatupad natin, may excuses.
So,
Kaya yun pong bilang senior, humingi po ako ng excuses.
ito po. Okay, ganito po yun.
Kung po pwede.
Okay, tama na.
Kung hindi mo mapagbigyan, okay.
Narinig ko na po. Ganito na po. Ay, ikaw nagsabi na ang batas ipatupad. So, yun ang ginagawa namin.
Oo. Sir.
Ngayon, yung sinasabi nyo, lahat may exception, meron po yun.
Sir. Sige.
Ganito po yun. Dumating ako rito, walang driver. Hindi ko alam kung sino mangyari.
Kaya
Patapusin mo muna ako. Hindi ko alam kung anong ginagawa mo.
opo.
Kung talagang bumibili ka ng ano, hindi ko alam yan.
Opo.
Pero tinikitan ko na yan dahil yung isa may driver.
Opo.
Tinikitan ko rin po yan.
So yung sasabihin mo, dala mo pagkain, hindi ko alam yun na bumili ka ng pagkain, pero tinikita ko na yan, sir, kasi yun ang trabaho, hindi ko alam kung sino may-ari ko, ano purpose, pero nakaparada yan, sir.
Sir.
Yun ang ano natin ngayon, yung sinasabi nyo, hingi kayo ng paumanhin, at hindi na ho, kasi natikita na, hindi ko alam kung sino may-ari. Hindi ko alam ang pinaghihirap, kung anong mga pinagdadaanan ng nakasakay dito.
Opo.
Kasi hindi ko alam, walang tao eh. So ang gagawin ko, magtitikit ako.
Sir, ako, sa edad kong ito, pwede ako naman, pwede ba ako naman?
Naunawaan ko kayo. Sa akin ito, alam ko po. Alam ko po.
Sa edad kong ito, sir, di na dapat ako maghanap buhay.
Hindi na.
So ang tinikitan lang yung kanyang plaka. So mas mahal po yan, 2,000. Nandito na tayo sa interchange ng Balintawak. Nasa Caloocan na tayo or Caloocan City. So ang ibig sabihin niyan, bakit may PUG stop saka no parking? Ibig sabihin niyan, no waiting. So andito na tayo sa Monumento. So mag-U-turn lang, iikot lang ang team para going north. Itong ticket na ito, ayun, dyan sa bus. Nandito na tayo ulit sa may interchange ng Balintawak. Itong Balintawak Market, mayroong kalsada dyan sa likod. Pwedeng mag pick and drop. Yun o, sa kabila. Huwag lang dito sa EDSA. Ito yung natama ng video na andun, nakanguso doon, pero naharangan niya itong bike lane. Natikita na itong bus, pati itong pick up na nakapatong mismo sa sidewalk.
At itong taxi, wala yung driver saka may-ari or may-ari.
Ito common sidewalk talaga.
So matitikitan na lang ito ng unattended. Wala pang dalang towing truck ngayong umaga dahil after nito, mag-i-illegal parking operation na tayo. Fernando Poe Jr. Avenue na dating Roosevelt. Sa halip na sa bike lane dumaan, naharangan na ng taxi.
Pasok ka, sir, nakasignal nga ako, sir.
Patingin po na lisensya, sir.
Papasok ko sa akin.
Yung sir, hindi yung sapat na nakasignal kayo, the moment na nakaparada ka dyan, mula doon, hindi mo yan na-excuse. Nakahinto kayo, although naka-under yan, naka-hazard, nakahinto po yan. So hindi ibig sabihin, hindi ka nakaparada. Unang-una, bike lane yan, sir.
Sir, karating ko lang, sir.
Bike lane yan.
Pinag-book sa akin, kinancel sa akin.
Mula doon, tinatanaw na kita, hindi yung kararating lang.
Oo nga, karating ko lang, sir, tatlo sila dito. Pinag-book sa akin, nag-cancel ako.
So pwede makita lisensya? Pwede, sir.
Siyempre, pero kung titikitan nyo agad, sir, ano laban ko?
Titikitan ko talaga.
Nag-asal nga ako, sir.
Wala akong ibang gagawin, sir. Kasi alam ko may violation ka. Ngayon, kung mali ang huli ko, pwede mo akong illegal.
Iko-complain nyo. O, complain ko. Ano laban ko?
Opo po.
Pag nanalo ako, bayaran mo yung araw ko.
Hindi ho. Kasi, boss, hindi yun.
Hindi ka babayaran yung araw ko. Pati abala, pati pagkain.
Ganito po yun.
Ano katwiran ko? Naghanap buhay ako, sir. Naghanap buhay ang taxi driver.
Alam ko, wala naman nagnanakaw sinasabi namin dito eh.
Oh. Kami nagpapasahod sa inyo. Ngayon, karapatan ko, sir, maghanap buhay, kumikita na pasahero.
Salamat.
Ano eh, kikita mo ko. Hirap ng buhay ngayon, sir. Naghanap buhay ang tao.
Boss, sino bang hindi nahirapan? Ba't tayo nahirapan? Nagkataon lang ito trabaho namin. Alam niyo yan, bike lane. Professional ang lisensya mo. O, saan ka ngayon? Ngayon, sinasabihin mo, ako hindi ako, wala akong personal na galit sa inyo, sir.
Pasensya na, sir.
Naghahanap buhay kayo, pero pasensya na, yun ang trabaho ko. Yun ang hingi ko sa pasensya, pero hindi ko kayo pwedeng gawa ng paraan, gawa ng mga violation na gusto ko lang kayo personal. Hindi ho po kayo ganun.
Ang oras ngayon ay 8:40 ng umaga. Abangan niyo yung legal parking and sidewalk clearing. Susunod na.